Malas tayo mga kalabirds. Malas. Nakatakas yung dalawa kong African lovebirds. Hindi ko to nalak mga kalabirds. Eh. Pag uwi ko dito ngayon, ah, alas kwatro ng hapon. Wala. Hindi ko pala to nalak. Ang lock lang kasi nito tali eh. Yan oh. Hindi ko siya nalak, nakaganyan lang. Lumabas yung dalawang African lovebirds ko. Yung mag-asawa. Nabawasan ako ng uh, dalawang uh, African lovebirds. Pagtrabaho ko mga kalabirds, eh, hindi ko pala ito nalak. Nakaka, naka, nakailang, nakailang uh, lovebirds na ako na nakatakas. Siguro nakatatlo na ata. Ito. Hindi ko nalak. Silipin ko nga kung may itlog pa ito. Ayun, na uh, malas talaga. Nakalimutan ko na naman na ilak. Pero uh, babawi na lang ako mga kalabirds. Nabawasan ulit ako ng dalawa. Nakatakas yung dalawa eh. Di bale, uh, babawi na lang. Uh, mag-asawa sana yun eh. Yun yung matagal na mangitlog dito. Yun yung uh, inaasahan ko sana na na mangitlog, eh wala. Nakalimutan ko yung ilak yung uh, ano yun, yung uh, pintuan nila. Pagtrabaho ko kanina. Wala. Di bale mga kalabirds, uh, uh, magpaparami pa rin ako ng lovebirds. Ganyan yung nakatakas mga kalabirds, oh. Yung lalaki. Tapos yung babae, eh maganda yung kulay. Nagyeyelo siya na ano, uh, eye ring din yung babae, sayang. Di bale. At least uh, meron pa naman. Uh, dadami na lang to mga kalabirds. Uh, nakailang uh, takas na akong lovebirds eh. Silipin ko lang dito mga kalabirds.